Yung ganyan lang din, no?
Libre, guys.
Libre.
Libre. Airbill, airbill. G, G, G.
Actually, Dad.
Parang ganun din yung sa inyo, sa akin, te. Ay.
Ang skies ngayon ah.
Oo. Eh, parang ganun lang din pala.
Skies today.
Ah, wala pa napasok ngayon, no?
Uy, ang ganda ng ano ngayon ah.
Hindi, yung pa rin.
Sky.
Walmart pala.
Ah. Basta driver, sweet lava boy.
No hands.
Daddy? At uh, pinapahiram kami ng aming mabait na Tito Onin. Shout out kay Tito Onin.
Otits. Otits. Kailangan kita ba yung pagmumukha? Attitude. Galing, oh! Oh! Ipapakulo sa kaldero.
Ah! <laughs> Kunin ko yung pink. Baka medyas, Dads.
Tayo na. Blondie.
Alin?
Goose Bay.
Papunta kami ng Wabush. Andito kami ulit sa Mission Kitty. Ayan, ito yung napamili namin. Papakita ko mamaya.
Mami.
thirty-six dollars yan lahat. Ah, Columbia. Say hi to my vlog.
Hi.
<laughs> Hello, love.
Hi. I bought this.
So, buy two, get three daw.
Mga gloves na lang pala. Wala matitignan.
<laughs> Pakita natin yung tsura.
Sige na, doon ka na.
Buy two, get three daw dyan.
Oo, oh, wala man ako nabili. Mabisa yung kay Otits.
You know. Labrador.
Ngayon, ano nabili mo?
Fake Tito!
Oo naman, siyempre.
C K!
Ay, puro daga.
<laughs> Ito.
Puro daga na naman.
So, ito, four dollars to. Siguro to.
Ito, maganda ko ito nabili ko.
Ay, nagbili ako ng pang-birthday kasi. Magkano kaya yung mga pang- pang-birthday na to?
Meron na akong gloves. Hindi na ako manghihirap. Meron na akong gloves na pangmalakasan.
Ah, you wear that on your birthday. Le- uh, this one too.
I got it.
Ah. Pang birthday nila, ni Chia tsaka ni Yua. This one, uh, five dollars.
Oy, wag kayong maayong pinto, ha? Ayan, ito. two dollars to.
Hunting daw to eh.
Ito. Uy, eight dollars lang to?
Amen.
Oh, eight dollars lang. Hindi man lang ten dollars, no, Dad? eight dollars lang to, oh. North Face. Parang bago.
Wala na tayo pang declutter ata.
Medium.
Pumasok sa tayo ng thirty na.
Ano tayong pang declutter. Hindi, thirty na, thirty lang naman ang budget natin, eh. Ito. Columbia rin to, oh, Dad. Gis lang.
Hmm.
Ganda nito. Ganda rin yung kulay niya.
Mami, maglaba ka na nga.
Mm-mm. Dapat yata sabay-sabay na lang natin tong mga to eh. Sa ukay. Huwag mong isama yung mga ibang damit. Tapos ito, ten dollars.
Huwag mo muna laban.
Anong tatak nito, Dad?
Ito, laban mo na.
Ah, point zero.
Point zero. Maganda rin yung sabi ni Tito, tulad ng jacket mo.
Oo, kasi ito oh. Makapal siya sa loob. Size nito.
Ayaw mo kanina, hawak ko yan eh.
Hindi ko kasya yan, Dad.
Binigay ko na kay Aikel.
Hindi ko kasya to. Maliit.
Jamba.
Sama ako.
Ba't yung sama?
Punta tayo sa ano, I G A.
Gagawin mo.
<laughs> Pick up kami ng decluttering, decluttered items.
Ito mo, dami oh.
Pero yung mga bahay dyan, di...
Pero ano ba yan? Bago ba yan?
Chia, look at mommy. Come on, come here. Ayan, dito, nagpipick up kami ng mga declutter, sa declutter. Ito.
Yung kasya sa'yo to?
Ha? Bakit? Malaki? Ang laki?
Oo.
Sobrang laki?
Oo.
Ah, tara. Dito yung next.
Sana tayo. Teso.
Ito yung una naming pinick up. Itong Sorel na to.
Sa akin pala yan.
Akala ko pambabae. Panlalaki pala. Buti kasya kay Daryl. twelve dollars to.
Ram.
Ito yung pangalawa.
Nakalagay eh, no, Pen?
Yan, iniwan lang nila sa labas.
Wala namang code.
May pangalan. Ah, uh, ito. Ito to, ten dollars din to. Yung mga nakuha namin dito. Kinik. Kinik Express.
Ito pangit sa Xbox mo.
Bakit? Dito kami sa Wabush. Bowater. Camerlo.
Ba't sinabi niya? Dapat sinabi niya kabot. ninety na yan eh.
Kasi naman nakakalito si Comrak eh.
Teka lang, teka lang.
Uy! <laughs>
Dahan na lang, dahan.
Dahan-dahan ka na lang.
Lake na yan eh, oh, yun nandun.
Late. Ayun, may naglalaro nga dito. Sabi ni Daniel.
Ate?
Ba't kayo nakarating dito noon?
Yung inikot namin sa Dion.
Ah, okay na yan. Okay na ba? Okay na yan. Thank you. Okay, ito yung last item na pinick up namin. Tingnan mo, ang ganda pa ng pagkakabalot niya. Two dollars. Lakas ng hangin, Chi!
You're hacking.
Hangin lakas. Hello. Um, negative, ano ngayon? Ah, negative thirty. Pero feels like negative forty-four sa labas. Kapag ganun, ah, nagko-contribute kasi yung wind chill, kaya lalong lumalamig, kaya feels like negative forty-four. Kaninang lumabas kami, mm, nakapang, ano ako, thermal, tsaka negative thirty na jacket, pero malamig pa rin. Kasi kahit na pang negative thirty yung jacket mo, kapag malakas ang hangin, nilalamig ka pa din.
Mommy, you're taking ate?
Yes, where's ate?
No.
So, kapag ganitong mga weather, dapat nakasasakyan ka. Pwede ka lang lumabas ng mga one minute, <laughs> ganyan sa labas. Pag ako ah, hanggang ang kaya ko lang siguro hanggang two minutes max. Good morning!
Mama, sila, sila, sila na papa.
Um, nalita ko nagising. Kaya basa pa yung buhok ko. Hindi ko napatuyo. Kaya nakabonet. Paalis kami dito ng mga, ano, ten minutes <laughs> before shift kasi malapit lang. Itong gamit naming sasakyan kay, ano, pinahiram ni Otits Onin. Thank you.
So, on lang sa
At malamig ngayon. It's negative twenty-four pero feels like negative thirty-three. Yung feels like dito makatotohanan kasi kinoconsider nila yung wind chill. Kaya malamig talaga. Yes. Ayan, ganito yung drive lang dito sa Labrador, 'di ba? From Dubai to this ano road na forty kilometers per hour. Ayan, buti na lang same lava, same driver. <laughs> Ayan.
basic, basic lang, one month lang, may lisensya na.
Basic.
Wala pa nga one month eh. Basic.
So, siya, nung nasa U A E siya, inaano namin kung mag-international license pa ba siya. So, dito naman, dito sa Labrador yun ah, sa Newfoundland. Ewan ko sa ibang mga ano, lugar sa Canada.
Wala siya.
Pero dito, okay na yung Pinoy license mo. Tsaka hindi na nila, hindi na sila yung magko-confiscate, ikaw na lang ang mag-discard ng license mo.
Mhm.
Ah, yun na lang, yun lang sasabihin nila sa papel. Tapos, ano lang, written exam.
Hindi ka na maghintay ng one year.
Exam lang sa motor registry.
Hindi ka na maghintay ng one year.
Tapos, bigyan ka ng road test ng road test ng ano, ah, mga nakuha mo mga two weeks later, no, Dad? Tapos, pag pasa mo same day, meron ka ng novice driver na papel same day. Pwede ka na kagad mag-drive. Ano sabi mo, Dad?
Ah, basic lang.
Sa kanina, basic lang. Hindi ka na magantay ng one year kapag meron kang ano, lisensya na dati.
Lisensya.
Kahit saan.
Pag magaling ka kasi.
Magaling ka kasi. So, okay lang pala na hindi na kami nagpa-international license sa U A E. Kaya na rin yung license na sa U A E noon, magbabayad pa kami ng halos five hundred dirhams. Tapos, international license pa na one hundred dirhams. So, buti na lang, nakalimutan niya yon. Kaya, ayun, hindi na kami na ganon-ganon pa. So, effect, effect naman.
Ano rin yun? five hundred na yun.
Ang bayad sa ano naman, ang bayad, ang bayad sa ano, sa, yun sa exam, pag napasa mo, sixty dollars kasi bibigyan ka na ng seventy dollars kasama tax.
seventy plus one hundred thirty.
So, hindi yung sa ano, yung sa yung una, yung bago ka mag-test drive, sixty, pero pwede ka na mag-drive doon nang may kasama kang licensed driver bago yung road test.
Ah, una sixty lang. sixty lang. Student, student ka pa lang.
Mm-mm. Tapos, pag yung isa na, two hundred ten dollars. Ang lamig ng kamay ko kahit nasa loob na ako ng kotse.
Tao, magandang lahi oh. Pogi ng lalaki. Taylor Swift yung isa oh.
Taylor Swift.